Ang sipag mo ngayon, ha? Ha? Gusto mo ng kape? Ha? Parang inis na mo pa ako, ha? Alam mo, Ryan, pagre-resign ko, ikaw i-recommend ko kapalit ko, eh. Huwag ka na magtutulog. Ngayon ko lang nalaman, matibay ka pala sa puyatan, eh. Pirmi kang gising. Tsaka you're always alert, ha? <laughs> Ba, masama ito. Mechanical to. Nanghiya ka? Pulang-pula mata mo katutulog, ha? Hmm? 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 Sandali, ha? Hawakan mo itong kape, oh, ha? Magkape ka muna. Kawawa ka naman, eh, ha? Puyat ka katutulog, eh, ha? Teka.
Jeff! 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 Ah! Eh, sir, sabi ko na nga ba kayo nandyan eh. Hindi ko kayo nakita nagdaan. Ay, ay, ay.
Gago!